Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So dito guys ay magbibigay po ako ng isang orasyon para magkaroon po ng isang instant magic pera. So dito guys, tutulungan pa kayo nito kung gusto ninyong magkapera today. May matindi po kayong mga pangangailangan. Ayan guys, pwede po ninyong gamitin ang orasyon na to. So dito guys, ang ano ko po lang sa inyo na kapag hindi po kayo naniniwala sa mga ganitong orasyon, please po skip po yung video. Ngayon naman kung naniniwala kayo guys sa mga ganitong bagay, sa mundo ng mahika, ayan. Please po like and share and follow na din po guys. So dito guys, marami pong natutulungan itong second page ko, first page ko. Ayan, marami ho akong binabahagi dito na talagang nagkaroon ho ng pagbabago sa buhay. So ngayon guys, yung may mga nagko-comment po ng kung ano-ano, sabi nila magtrabaho kayo. Yes po. Ayan, nagtratrabaho po kami, full time po kami nagtratrabaho. Ayan guys. Ganito, bakit po na maraming nababago yung buhay dito? Kumbaga, bakit maraming nagkakaroon ng pagbabago ang buhay dito? Dito guys, no, kung noon po, ayan, kung noon po ay umaasa lang po sila sa sahod ng kanilang mga asawa o sa sahod nila na ano guys, na pang-araw-araw, ayan, hindi pa dumarating yung sahod. Ayan guys, nautang na naman. Nautang na naman itong sahod. Kaya lagi pong gipit. Kumbaga, laging gipit ang buhay. Laging gipit. Laging short sa pera. So dito guys, dito po sa aking mga video, sa aking mga magic words, orasyon, nagkakaroon po ng unexpected money. Yung mga code guys na ano, nagkakaroon ho ng unexpected money, kagaya ho ng pagpapanalo. Ayan guys, pagkakaroon ho ng mga ibang offer, pagkakaroon ng mga close deal. Ayan guys, na yung sahod nila ay hindi na po nila talagang ubos na ubos. Kumbaga, marami na pong nagkakaroon ng extra na pera. Kumbaga, yung mga iba po guys, nakapagbahay na, nakabili ng sasakyan, nakabili na, nakapagpuhunan na po ng mga negosyo. Ayan guys, so, hindi ko po binubuhat yung sarili kong bangko. Hindi ko po kumbaga, hindi po ako nagyayabang dito. Tao na po yung mga nag-aano dito guys na sa birtud po ng mga video ko, maraming natulungan. Hindi lang isa, dalawa, 20, 10, 100, libo-libo na pong tao ang nabago sa buhay. Ayan guys, dito maging matyaga lang kayo. Kasi yung iba, seconds, minute, ayan, week, 3 days, ano, bago nila mapagana. Pero yung mga iba talaga guys, oras lang. Oras lang ang pagitan, talagang ganang-gana po ang lahat ng magic word, unexpected money, ayan, magical code, ayan, magical skill, ayan guys, lahat ho yan. Ang video po nandyan.
Ayan guys, ang mga video po ay nandito. Ayan guys, so kung gusto ninyong magkaroon ng pagbabago sa buhay ninyo, huwag po kayong maging bitter. Ayan guys, kung naniniwala po kayo sa mga ganitong bagay, ayan, tuloy lang po yung panood sa video. Ngayon naman kung hindi kayo naniniwala, please po skip ninyo itong video para ho wala kayong, kumbaga, walang pumipilit po sa inyo. Ayan, na manood po o kaya mag-share o kaya mag ano guys, gumamit nito. Kasi hindi naman ho ito sapilitan guys. Ayan, pero binabahagi ko lang po sa inyo ang talagang napakaganda pong feedback na nangyayari po sa aking mga followers dito. Just in case po na bago kang followers dito sa page ko guys, ito po ang inyong Ate Dhang. Ayan, ito po ay walang biro. Ayan, kung hindi pa po nabura yung mga feedback o mga ano guys, mag-scroll down ka. Ang dami na hong natulungan ng video. Hindi po to kumbaga pang araw-araw na nagkakaroon ho ng maraming blessings. Yung mga iba po guys, hindi lang pang araw-araw. Talagang instant pagbabago po ang buhay. Ayan. So dito guys, gusto nyong magkapera ngayon, instant magic pera, banggitin po ninyo itong orasyon na ito. Na masal, goral, hon, atek, share. Di ba guys, napakaikling mga words. 1, 2, 3, 4, 5. Tutulungan kang magkapera. Pera agad guys, pera po siya. Depende po yan sa vibration ninyo, depende po sa paniniwala ninyo. Tatalab agad yan. Walang kaduda-duda guys. Ito po ay babanggitin ninyo, masal, goral, hon, atek, share. Ayan, businessman, o sugal man, o basta something na kaperahan. Pwede po ninyong gamitin yan guys. Wala pong limit, walang ano. As long as na kailangan ninyo ang pera. Guys, tinatanong nyo sa akin hanggang kailan ninyo gagamitin ang magic word, hanggang kailan ninyo gagamitin ang spell, hanggang kailan ninyo gagamitin ang mga sigil sign, hanggang kailan ninyo gagamitin ang mga code. Yan guys, araw-araw. Kagaya ni Ate Dhang, araw-araw ho nandyan yan. Wala hong pagbabago. Nandyan ho yan. Tingnan ho ninyo, nagkakaroon ho ako ng sales. Ayan, tumataas ho yung revenue ng aking Facebook, ng aking YouTube. Ayan, nakakabayad na rin po ng paunti-unti sa mga utang. Ayan guys, yan po yung sinasabi ko sa inyo na ang pagbabago ng buhay, hindi man makuha sa madalian, ito po ay unti-unti niya talagang babaguhin. Ayan, maging patient po kayo and tiwala ho sa sarili ninyo, sarili ninyong kakayahan, sarili ninyong abilidad, magtiwala po kayo sa sarili ninyo. Dahil wala ibang pong unang magtitiwala sa inyo guys, kung hindi po yung sarili ninyo muna, bago po yung ibang tao. So ito guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Kakaiba yung diskarte, mag-create pa kayo ng ibang pagkakakitaan, hanap lang ng hanap guys, hanggang maging financially stable po kayong lahat. So maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po.